Sa ika two hundred nga episode sa Tripping ni Roming, kag sa aton unang episode sa third season, dal-on ta kamo sa mala paraiso nga lugar. Four in one. Sa isa lang ka lugar, may apat ka mga busay. One, two, three, and four. Hindi mo kinahanglan magsaka o kung maglakat, isang bagsakan lang, apat agad. Nagapangita ka sang adventure, nagapangita sang bag-o naman nga kaladtuan. Ini ang lugar para sa imo. Daw ginplastar ang tanan. Pwede makaswimming, kabataan man o kung adult. Pwede mag-picture-picture sa katahom sang itsura sang waterfalls, kag pwede makarelax. Nakahibalo kamo bala nga sang sini gid lamang nga tuig na diskubre nga may natago diri nga matahom nga waterfalls sa may barangay Takpaw sa Guihulngan City sa Negros Oriental? Ini ang ginatawag nga Mag-lian Waterfalls. Halin sa mga tuburan ang tubig diri. Istorya ni Chevy Calago, ang tag-iya sang propiedad pasulod sa sini nga waterfalls. Ginakadtuan lang ini nila sang una kung magbisita sa ila nga lugar ang ilang mga paryente. Mga tatlo lang ka minutos ini nga panaog halin sa ilang nga balay.
Um, adlaw-adlaw kamo diya?
Oh, depende kung naay mga, mga relatives namo, mari dire.
Oo.
Kuyugan na namo, naka ingon sila nga wow ni nindot kuno, nice place kuno ba.
Tapos paano mo nagambal nga paano mo napinsaran nga ikad ikadto ko mangita ko bala bulig bala para ma-promote ang lugar namon kay do pwede ni.
So, siyempre sir, uh, gilimpyuhan ko ni sir nga siguro ba may time nga uh, napinsaran ako ba kung may siguro may makakadto dire or makakita sa mong view ba.
Mm.
Akong start uh, limpyuhan ako sir.
Ang palibot.
O upod ako ang mga apat siguro na ko ka bata tapos si ang, ang pares na ko lang.
Mm.
Pero paano bala magkadto diri? Halin sa Bacolod, mabiyahe ka pa Isabela mga isa ka oras nga drive, kag halin naman sa Isabela, mga isa man ka oras tabok sa Guihulngan City sa Negros Oriental. Hindi mo mabatyagan ang kalawig sang biyahe kay mabusog ang mata mo sa katahom sang view.
Humalin pa sang una, tubtob subong, ang butika sang masa, barato ang bulong.
Kabukiran sang Guihulngan ang agyan mo.
Dugay na Grace Pharmacy.
Sementado na ang dalan.
Grace Pharmacy, masaligan Sang tanan Pharmacy.
Pwede magpondo makadali kag magpicture-picture kay katahom sang kabukiran sa palibot.
Race Pharmacy.
Malabyan mo pa ang sikat nga mga tourist destination sa Guihulngan City nga Kansalakan ukon Enchanted River nga ara lang sa higad sang dalan mismo. Malabyan mo man ang alagyan pasulod sa Hinakpan Hills kag sa dalan makita mo ang iban sini nga mga bungyod. Ang Barangay Takpaw sa unhan lang sang Guihulngan City proper, mga ten minutes nga drive. Pag-abot sa crossing Cambanog, pwede maghabal-habal. eighty pesos ang habal-habal ride one way pakadto sa waterfalls. Sa mga may salakyan o kon motor, bisan pagani nagabike, sementado ang dalan pasaka sa sitio Kansuhi sa Takpaw. Magpulo pamangkot lang sa mga locals. Ang salakyan, ginabilin sa higad sang dalan kay motor na lang kag bike ang makasulod. Sa kaso namon, naghabal-habal kami pasulod.
Wait. Tayo na daan niya. Tulugon na.
Wala ko ma-inform, motocross gali ang ginupda namon. Patya. Namaguha na siguro magsakay sa roller coaster. Motor gali. Mga ten minutes nga sakay sa motor, malapot ang balay nila ni Chevy. Diri naman mabilin sa motor kag bike.
Sulod mo, sir.
Sir, abi ko motocross.
Dali tayo lang, sir. Hey, man. Sulod na, man.
Mga three minutes nga lakat papanaog, masaksihan mo na ang matahom nga Mag-lian Waterfalls.
Matapos sa pila ka oras nga drive halin sa Bacolod to Isabela, Isabela going to Guihulngan proper, kag Guihulngan naman nga habal-habal pakadto diri sa site mismo sang uh, waterfalls, worth it ang tanan mo kakapoy kay hindi lang isa kundi apat tanan ka mga busay ang ari diri.
Suno sa misis ni Chevy nga si Crizia, kung weekend kag holidays, dagsa ang tawo diri. Kag guess what? May mga taga Cebu kag Dumaguete pa nga nagapakalapot diri.
To pag ano na namon nga daw damo nagapaligo every Saturday, Sunday, dang, ano daghan na gid kapaligo.
Hmm.
Amo to nang daw naingganyar pod ang kapitan nga mao pa may pagbalik gid niya.
Mga taga diin pagkakadto diri?
Na mga lagyo na yung mga taga Cebu, Dumaguete, abot oo.
Hmm. Kakadto pa di?
Ang last namon nga logbook daw na puno na mo. Tapos na may mga foreigner pod gakadto diri.
Pwede mag-camping diri o kung maghamok. Si Punong Barangay Lindy Abraham ang una nga ginpalapitan sa mag-asawa para buligan sila nga ma-promote ang lugar sang sini lang nga tuig. Gin-contact ni Kap ang grupo ni Sir Don Arnie nga Taong Bukid, isa ka lokal nga mountaineering group sa Guihulngan City. Una nga nag-promote sang area ang grupo ni Sir Arnie, tubtob nangin popular ini. Suno sa kay Kapitan, ginkadtuan na sang tourism office sang Guihulngan ang area, kag sila mismo natahuman man sa lugar, gani subong ginatun-an ang plano nga pagbutang sang dalan pasaka diri.
Nagi-budgetan kay L G U.
Oh, anay budget, sir.
Sa ano, sa ano ma-start na kap ang obrahon?
Kuan, pag human sa kuan na, sir, program of work.
Program of works na lang ginaobra.
Oo. Pero naa po ko'y budget sa barangay.
Meron man ang barangay, meron man ang L G U.
Oo. Oo.
So ma-help hand in hand si barangay kag L G U para mabutang ang dalan.
Oo.
Kap, ano mabulig kung may amo ni nga spot diri sa imo barangay? Ano sa ano sa kadako nga bulig?
Mas makatabang gid siya sa among barangay, sir, tapos sa mga katawhan pumuluyo diri sa among lugar.
So far, wala subong sang tourist spot diri sa barangay Takpaw.
Wala pa, sir.
Kung madala na na, suno sa kay Kap Lindy, may tourist spot na sa ilang nga barangay nga ginalauman, makadala sang dugang nga income sa mga pumuluyo. Kag kung madala na na, mahapos na ang pagbiyahe pakadto diri. Kag pati kamo, yes kamo, mapahapos naman ang pagbiyahe nyo pakadto diri para ma-enjoy ining malaparaiso nga Mag-lian Falls.
Ang ini nga waterfalls ang isa sa mga proof nga madamo pa kita sa mga lugar nga wala madiskubrihan diri sa Negros kag matahom pa. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page ng YouTube channel, Digicast Negros. Sige, sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming!